At so yun mga boss, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, uh, kapasensya nyo na boss, nakahubad ako, wala akong damit dahil sobrang init po dito sa loob ng ano, ng ginagawa namin, walang kahangin-hangin. And then, uh, malapit na palang matapos ng ating small house project. So actually, dalawa na lang po kami gumagawa dito ng aking bayaw. Uh, siya po ay nagpipintura at ako naman ay gumagawa ng mga kung ano-ano mga kutkutin na natira po dito sa ating small house uh, project. So bali, by Saturday, finish na po ito mga bossing. So abangan nyo naman po yung mga next project natin, see you Caloocan, and then dyan sa may Muntinlupa at Cavite. So yan, maraming maraming salamat po at sa patuloy na pagbibigay po sa atin syempre ng blessing ng mga projects. Salamat po sa mga nagtitiwala kay JULYEMZ. At syempre kita nyo naman, binibigay po namin talaga yung lahat. So tara na mga boss, bali sa video na to, magbibigay po tayo ng tutorial about sa installing or installation ng ganitong mga U P V C door. So itong uh, pinto na gagamitin natin, na ikakabit natin ngayon, ay hindi siya yung P V C door na traditional na nakikita nyo before or yung mga nakalagay doon sa C R. Siyempre yun ay uh, manipis, uh, mura, hindi ganun ka-quality, no? So ito, unlike U P V C door, ito naman talaga mga boss ay super kapal, uh, madaling ikabit, tapos uh, siyempre matibay. Yun nga lang, medyo mas mahal siya ng konti kumpara natin dun sa mga ordinary P V C door. Pero syempre, huwag nyo nang isipin yung diferensya. Ang isipin ninyo yung quality nung gagawin natin, nung ating ikakabit. So tara na mga bossing, kung paano ito ikabit, umpisa na natin to. So bali dito mga bossing yung ating pagkakabitan ng pinto. So nakikita nyo naman na meron na dito sa other side, meron ng U P V C door na nakakabit. And then ang installation natin ito ay napakabilis lang. Pwede natin siyang gamitan ng mga blind rivets, screw, bolt, pwede ring mga epoxy, pwede ring no more nails. Yun nga lang, medyo magastos siya pagdating sa epoxy at no more nails kasi may malalalim. Malalalim yung groove niya pag nandun sa hamba. So much better kapag ganito nga mga concrete, concrete wall, yung pagkakabitan natin, bolted or screw yung ginagamit namin. Ito mga bossing. Ayan. So ini-screw namin siya, flathead screw na kinakailangan nakalubog din yung screw, almost uh, malapit ng pumantay dito sa ating uh, hamba. Ano? So para hindi sumabit yung pinto. Okay, so gaya ng sabi ko, depende kung anong gusto nyong gamitin, nasa sa inyo na mga boss. So ngayon, ang installation nito, ay dapat naka-finish na yung paglalagyan natin kasi ito ay prefab na. Wala itong mga bracket na nilalagay. Hindi siya pinapalamanan ng semento, direct na siya. Kaya kinakailangan naka-finish yung ating mga wall. And then kita nyo sa drywall natin, di ba? Pinakita ko na yung pagkakabit nito, naka-finish na yan. And then iniribit lang natin tong part na to, naka-screw naman doon sa kabila. So ngayon, ang sukat nito, ibibigay ko sa inyo, importante yung opening para hindi na kayo mag-iisip kung ilang centimeter or ilang inches yung iaabang ninyo. Itong mga pinto natin, available sizes nito, sixty centimeter, seventy centimeter, eighty centimeter, meron tayo niyan. Ngayon, ang sukat niya, pagkasama yung hamba, like this, is seventy-seven. seventy-seven centimeter. So, kinakailangan yung prepared na opening natin at least seventy-seven point five centimeter lamang. Huwag nyo nang gagawing seventy-eight kasi medyo malaki na yon. Kasi may allowance na to totally. Yan, sa seventy-seven may allowance na siya. So ginagawa lang namin seventy-seven point five, nagpapalabis kami ng point five centimeter or five millimeters in case of emergency na meron tayong maskip na part, may allowance pa tayo. Kung ang pinto nyo ay sixty, ang sukat naman nito ay sixty-seven centimeter. So ang opening natin ay sixty-seven point five centimeter by two hundred fourteen centimeter in height. And then ngayon, ang gagawin natin, so meron tayong hamba dito. Tatabasin natin to sa two hundred fourteen centimeter galing doon sa ibabaw ng ating hamba hanggang dito sa baba. Kasi may pasobra yan, eh, no? two hundred sixteen sobra. So babawasan natin siya, kinakailangan two hundred fourteen centimeter lang. So ito naman, pagsasalpak natin mga boss, kasama na yung pinto. So para pagkabit natin ng hamba, pagkasa natin, may a-align ko na yung ating hamba. So makikita ko kasi pag sinarado yung ating pintuan, makikita ko kung lumalapat siya ng maayos o hindi. Okay, so maganda, isabay natin yung pinto. And then ngayon, next, babarnahan natin itong ating hamba para sa dadaan ng tornilyo. So bahala na kayo kung gaano karami yung ilalagay ninyo. Mas marami, mas maganda. So ang ginagawa ko mga boss, babarnahan ko to, natagos na hanggang sa pader para meron na rin akong maiwan na marking para pagbabarena ko mamaya nung masonry sa gagamitin kong tox, meron na tayong palatandaan. Ayun, so yun, hanggang pader na yun, hanggang concrete na. Pagdating naman dito sa mga hamba, ito, kita ninyo mga boss, may uh, ginawa akong ano, kanal. So para lumubog yung ulo. So ang ginawa ko, pinadadaanan ko lang nitong ano, masonry bit. Ayun, so para yung ulo ng screw natin is nakalubog.
At so okay na mga bossing, nakakabit na itong ating pintuan. So ngayon, may isang sekreto pa mga boss itong uh, U P V C door na to. So pag sinasarado nyo yan, medyo parang may maganit siya. Kaya parang may tumutuko dito yon mga bossing, sa may bisagra. Ito. So dapat ito kinakaltasan niya, may marking na ako dyan. Tatabasin natin niya, kakaltasan natin para hindi tumuko dito sa bisagra. So parang katulad nitong kabila. So kita nyo, tinabasan ko to para hindi tumutuko doon sa bisagra. Kasi pag hindi natin tinabasan yan, pag sinarado natin yan, mararamdaman natin na parang maganit. Ayun o, parang may tumutukod. At so yun mga bossing, meron na. Tapos na, naikabit na natin itong ating uh, U P V C door. Okay, so ganun lang kabilis yung installation nito. And then pag sinarado natin yan, makikita nyo ay talaga namang smooth na yan. Okay, so wala na yung tumutukod dahil nga, kaya nasabi ko, binawasan na natin kanina, yun o. Ito mga boss, yung tumatama at tumutukod dito sa may bisagra na parte na yan. Ayan, tatabasin nyo yan. Yan yung isang sekreto ng ating uh, P V C door, ano? Ayan, so kita nyo, uh, shoutout nga pala sa V-Door. Okay, yan, V-Door. So yung mga gusto bumili ng mga ganitong pintuan, hanapin nyo lang yung V-Door U P V C door. Ito yung mas maganda, mas makapal yan, mas matibay, at talagang kita nyo quality. Tsaka mabigat siya mga bossing, hindi siya katulad ng mga uh, ordinary P V C door na malambot, magaan. Ito, kahit ibalibag nyo yan mga bossing, hindi basta-basta masisira. Ayan. So yun mga boss. So kung nagustuhan nyo yung ating video, follow and subscribe, JULYEMZ.